Minsan lang kitang iibigin, kaya sana suklian. Pero kadalasan, Wabibas, yung mga pagmamahal na binibigay natin, sobrang bihira kung masuklian. Maraming pagkakataon na sinasabi natin na mahal na mahal kita. May mga pagkakataon rin na hindi mo lang sasabihin mahal kita, kundi pinapakita mo rin na mahal mo yung tao. Pero sa panahon ngayon, Wabibas, basta-basta na lang sinasabi yung salitang mahal kita. Hindi na mahalaga kung tunay ba, hindi na mahalaga kung galing ba sa puso o katang isip lang. Kasi walang masabi, walang matapik sa conversation, walang, mat- walang, walang matapik sa chat. Kaya sinasabi na lang na mahal kita, pero yung totoo naman talaga, hindi. Alam niyo, Wabibas, in Filipino, we say, mahal kita. Ngunit sa pagsulat ng akdang tulang pampanitikan, pwede nating mas bigyan ng kariktan o kagandahan ang bawat linya upang mas maging masining ang bawat linyang binibigkas natin sa taong sinasabi nating mahal natin. Dahil ngayon ay uh, buwan ng wikang uh, pambansa or buwan ng wika na may temang Filipino wikang mapagpalaya. Malaya nating sabihin ang mga gusto nating sabihin sa isang tao. Kung mahal natin, wag lang nating sabihin mahal kita. Wag lang nating sabihin yung simpleng linyang mahal kita. Dahil ang Filipino ay ang wikang mapagpalaya, i-express nato og tarong ang atong tinuod nga na-feel sa pamamagitan ng mabulaklak na mga linya. Pwede natin sabihin, tinawid ko ang karagatan para makita ka dahil ang gusto kong ipadama sa iyo ang bihirang pagmamahal na ito. Hahanapin ko ang kabilang dulo ng bahaghari at dalhin ka roon upang masilayan mo ang kagandahan nito na tulad ng alindog na taglay mo. Diba? Sobrang ganda kapag uh, ginagamit natin yung wikang pambansa. Sobrang ganda kapag nilagyan natin ng sining ang bawat linyang sinasabi natin sa mga taong mahal natin. Nang sa ganon ay mas maramdaman pa nila kung gaano nga ba nila tayo kamahal. Huwag lang natin sabihin na mahal kita kasi yung iba hindi na naniniwala sa salitang mahal kita eh. Kasi nasasanay na sila sa mga sinasabi ng kanilang mga nakaraan kung saan laging sinasabi na mahal kita pero hindi naman pinapatunayan. Laging sinasabi na mahal kita pero hindi naman pinapakita.
Sometimes, Wild Bibas, kailangan nating ipakita kung ano yung mga sinasabi natin. O kailangan nating ipakita yung mga hindi pa natin nasabi. Kasi sabi nga nila, action speaks louder than words.